Nandito pala yung mga malalaking T V oh. Pati chest freezer, diaper, Gundam, Jollibee, Shakey's at marami pang iba. Para sa mga gusto mag-wholesale, nasa Antipolo lang sila. At para naman sa magre-retail, dapat palagi kang nanonood ha sa Yarda page nila. Ma'am Chrissy, may mga higanting T V ka pala rito ha.
Yes. Nandito na tayo sa exciting part.
Kaya nga.
O, di ba? Pati smart T V na mga malalaki, like seventy inches, seventy-five inches meron tayo dito at huwag ka Google T V to. For example, itong ating L G high definition na to, may A I ThinQ na siya.
Grabe.
With WebOS pa, seventy inches smart T V again. Grabe. Sobrang bagsak presyo, good deal na good deal talaga kasi makukuha mo na lang siya ng thirty-eight thousand nine hundred ninety-five pesos. So sa mall, nako, nasa forty-five thousand plus plus pa yan mga kayarda. Kaya ito talaga yung mga sulit items, sulit deals na mga appliances.
Nako.
At eto naman, isa pa mga kayarda ha, bihira po ito pero meron tayo ngayon split type na T C L one point five.
Split type.
Meron din po tayong two point five na doon lang sa isang display natin, pero meron din tayo.
Oo. Hindi lang magkasya rito, guys.
Hindi lang nagkasya dito. So, meron din tayo dito mga T C L na seventy-five inches. Actually, ito rin mabilis maubos. Parang konti na lang to.
So, may seventy-five inches pa.
Oo.
Ayun, oh, guys, oh.
Yes! Na mga T C L, Google T V yan.
Ayan, oh.
Alam mo magkano na lang yan?
Si Ma'am Chrissy.
thirty-five thousand nine hundred ninety-five. At saka syempre, eto pa ha, ang sobrang gandang deal nito, Sony. Ibahin mo pag Sony.
Sony, guys, ah. Oo, syempre.
Bravia yan. Oo. Talagang kilala yan sa high picture, movie-like, resolution, crystal clear, Sony.
Crystal clear. Oh.
This one is seventy-five inches naman. Ang original price po niya is one hundred thousand.
Grabe. Oo, alam niyo naman yung presyuhan yan.
Ibebenta ko na lang ng sixty-nine.
sixty-nine na lang.
Yes, sixty-nine thousand nine hundred ninety-five pala, kumpletuhin natin, no?
So, lagpas, ano, thirty K ang na-save nyo po.
Yes, so parang thirty percent, thirty percent off ang na-less mo dito sa ating Sony.
Oo nga, oh. Oh, di ba? Yung na-save mo, pwede mo pa ibili ng grocery mo.
Yes, ang dami.
Oo, kita mo na.
Ang dami. Pwede mong pang negosyo yung na-save mo dito na thirty thousand. Pasok na pasok sa fifty percent yon.
So, yung, yung mga pinupuntahan ko hanggang sixty-five lang. Dito pala, hanggang seventy-five. Grabe yung mga T V nila dito.
Yes.
Sobrang lalaki. Ayan, magkakaibang brand, kayo na lang bahalang pumili. Kaya lang, mag-una na kayo. Ayan, kasi limit lang siya, guys, ha.
Yes, tama.
Limited lang siya. Meron din sa air condition, kagaya po nito, hanggang two point five. Ayan, oh. Ang laki, malahigante sa laki, guys. Ayan, oh, mga original na T V po yan. Ayan, si Sony, si L G. Ayan po. Kung gusto mo talaga yung mga branded na T V, pwede mo itong puntahan. Ayan. Kaysa dumiretso ako sa mga department store, ang mahal pala niya. Nasa one hundred plus. Pero dito, malaki po yung nasa save nyo. Ayan. Ma'am Chrissy, meron ka pala dito chest freezer. Ayan, oh.
Ay, naku, oo naman. Talaga naman. Pang negosyo nga ang sabi ko sa'yo. Ito, commercial freezer siya.
Kaya nga, eh, no?
Ito rin yung mga ginagamit sa mga convenience store, di ba? Yung mga meat shop natin.
Ayan, no?
Kasi ang laki na ang space.
Oo.
Oo. Or pwede rin naman sa pambahay mo, di ba?
Guys, kahit meat, oh, ice cream sa mga sarisari store nyo, ayan, pwede kayo magtinda ng mga ice cream.
Oo. Yes.
O kaya sa mga palengke, kung pwede nyo lagyan ng mga frozen goods, ayan po. O, o kaya, napakalaki, oh.
Yes. eighteen cubic feet na po ito. Ang laki na.
Ito, pwede kang magtago kayo dyan, guys. <laughs> Ang laki.
<laughs>
Ayan, oh. Magtago kayo. Dahil sobrang laki niya. Ayan, available din yan dito.
Yes. Ayan.
Ayan, oh.
With tray pa yan.
Oo. Ayan, may mga ilang piraso kasi sila niyan. Ayan, di nyo kailangan mag-una.
Mm-hmm.
<laughs> Kasi meron, marami pala sila niyan.
Yes. Meron pa din tayo mga chest freezer. Yes.
Ayan.
Ito naman yung parang pag ganon. Yung parang pang, uh, lagay ng mga ice cream selecta, ganon. So, meron din tayo niyan, mga kayarda. At alam mo ba magkano lang yun?
Magkano lang yun, no?
nine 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 five.
Ay!
nine thousand nine hundred ninety-five. Ito po ay mga brands na ginagamit sa mga convenience store. Kaya talaga naman quality, kalidad.
Yes, oo nga, nakikita ko yan.
Ito po ay nagre-range to thirty to forty thousand.
So, imagine mo.
Up to fifty thousand.
Oo.
Ito po yung mga chest freezer na ginagamit ng panglagay ng mga ice cream sa mga convenience store.
Kaya, oo, yung mga malalaking convenience store, no?
Yan. Yes! Yung mga sa kanto mo meron.
Oo, <laughs> yun.
Correct. Yan yung mga maraming signages, ganon.
Ayan. So, ito, mga heavy duty. Ay, ayan.
Heavy duty talaga. Pang negosyo talaga siya.
Oo. Pero dito, nabili mo lang ng lumagpas ka na sa kalahati. Ayan.
Oo, more than. More than pa sa inyo.
Oo. Ayan, makukumpleto mo pala appliances mo rito. Ayan, dapat magdala ka ng malaking sasakyan. O kaya pwede naman kayo pag ano, wholesaler, palalamove.
Yes. Yun ang pinaka-convenient din sa mga wholesalers natin kasi nagba-via Lalamove lang sila.
Ayan. O yun guys, so pwede kang bumisit dito, tapos ibubook nyo na lang.
Mm-hmm. Yes.
Ayan.
At talaga po kumpleto tayo.
Kompletong kompleto nga guys.
Documentation talagang from the from the release of the S O A, statement of account, to the dispatch, niya-check po natin yan thoroughly.
Ay.
At pag-dispatch sa Lalamove, para alam na alam po, transparent na transparent tayo sa ating mga kayarda.
So ayan guys, ito pa yung mga item nila na pwede nyo pang mabili dito. Ma'am Chrissy, pakilala mo naman to sa mga kayarda natin.
Hello mga kayarda, o di ba dapat gano'n, energetic.
Ayan o.
Pero ito kasi talaga naman ang binabalik-balikan ng ating mga wholesalers. As in, nag-order na nga lang sila sa amin through online kasi talaga mga repeat wholesalers na natin sila.
Yes. Yes.
So, eto na nga ang mga mabibili mo ng fifty percent off. Kailangan mo lang mag twenty K.
Kita mo na?
twenty K lang na market price. At lahat ng to, bibili mo ng ten K na lang. Kasi fifty percent off na yan. So, meron tayong mga famous natin na mga Rascals. E Q, eto, nako, makuku. Uh, very affordable. Mami Poco, syempre, meron din tayo.
Mami po ko nga.
And mga adult diaper actually. Kares, yes.
Ayan, guys ha.
So, lahat ng yan, eto na presyong bodega ng mga bodega. fifty percent off. Lahat ng yan.
O yan guys ha, narinig nyo ba yung kalahati lang ang presyo ng S R P kung ikukumpara nyo yan, kung ibibili nyo yan sa iba. So ibig sabihin, mas doble yung item nyo, marami kayong paninda, maganda ang tutubuin nyo. Kita nyo na, pwede nyo uh, itinda online, sa inyong mga store, kung may nag-exist kayong store, o kaya sa mga Pagla-live nyo rin, pwede nyo idagdag.
Yes.
Oh. May nakita pa ako dito, ma'am. Ano po ito? Ito mga ano.
Ay, nako, isa pa. Buti na lang, pinakita natin.
Kaya nga, ayan oh.
Kasi ito rin talaga ang mga binabalik-balikan ng ating mga ka-wholesalers dyan na mga kayarda.
Oh, yan.
Ito, mga Lactum, one to three, three plus, meron pang six plus.
Oo.
O, di ba, all ages na tayo mga kayarda. Mga birch tree, nako, buti na lang nagka-restock na kasi talaga mabilis pong maubos yan. In a week, ubos na po lahat yan, mga yan, mga kayarda. Meron din tayo syempre yung mga adults milk.
Ito po.
Ayan, Anlene. Meron din, mga Anchor.
Anchor, ayan.
Ayan, and Sure Gold, di ko nga alam ba't meron pa nito kasi alam ko, paubos na rin to. Yan ang mga mabilis maubos talaga, mga kayarda.
<laughs> Sa mga ano, may-ari ng gym, ito oh.
Ayan.
Guys, oh.
Naku, ito, ganun din.
Oo nga.
Kalahati ng presyo sa merkado. Imagine, fifty percent off dito.
Kalahati lang guys ang mga babayaran nyo po dyan sa mga item nila.
Oo. Yes.
So halimbawa naka twenty thousand sila ma'am, ten K lang.
Yes, ten K lang ng ganito. Eh, magkano na to? two thousand five hundred na. So, ilang ganito lang ang kailangan nilang mabili, di ba?
Kita nyo na yun guys.
Oh. At baka sabihin nila, uy, baka naman next month expired na yan. Hindi po, mga kayarda, ayan. June twenty twenty-six pa yan.
Kita mo na.
So, mga fresh stocks po talaga natin yan, mga kayarda, na binibenta lang natin ng fifty percent off from the market price, mga kayarda.
Ayan guys, ha, mahaba ang mga buhay kaya the best talaga, paninda.
Yes.
Ayan po. Oh.
Yes, the best na paninda.
Para sa mga gusto na mag-start ng negosyo, eto na yung pagkakataon. Dinala ko na kayo rito guys. Yarda H Q dito sa may Antipolo.
Yes.
Ayan, ikutin pa namin guys, mapakaraming item dito na talaga namang yung hinahanap nyo, nandirito na. Ma'am Chrissy, may nakikita akong mga malalaking box dito na punong-puno ng laman. Pakilala mo naman to.
Ito ang ating Kayarda Negosyo Box.
<laughs>
So, ang good news dito, alam mo ba, Kayarda, makikita mo kung anong laman. Makikita mo kung anong binibili mo.
Oh, talaga.
Pero lahat ng to, fifty percent off random items. Yes, sa halagang five thousand pesos, mabibili mo na to. Pero alam mo ba kung magkano laman yan? ten thousand pesos.
Magkano yan? Yung pinaka mga laman niya, no?
Oo, ten thousand.
Yung value.
Mabibili mo lang siya ng five thousand. Siyempre, we hear you, may mga kayarda tayo na, okay, hindi pa kaya yung ten K, kaya meron tayong five K sa kanila. So, ito yung mga simple random items na available. Like ito, may blender, may pambahay.
Ayan, sasample namin kayo.
Ito, may teapot, uh, parang soup pot. Meron siyang panluto. May, ito, portable fan.
Portable fan, yes.
Yes. Ito pa, oh, perfume. Nako, oh, bongga, di ba?
Wow!
May pa-perfume pa. And yung pa-calendar natin. Very random talaga. Plancha ng buhok.
Napakarami, no?
Calculator. Siguro ang box na ito is, mga quantity niya is nasa twenty up to thirty items. Random din po ito.
Ay.
Ang maganda dito, alam nyo, hindi siya mystery. Alam nyo ang makukuha nyo.
Mm-hmm.
Like this one, may Pyrex, may tumbler. Meron pang, ayan, panluto ulit, oh. Naku, mabenta to mga to.
Sure panalo pala to.
Ayan, sure na sure na panalo. Meron din tayong pet grooming hair. Another portable fan. Display. And ito pa.
O, di ba ang dami? O, may pa-speaker pa tayo.
So, ito pa lang, pwede na ng paninda pala tong negosyo box pala, oh.
Eto paninda na. Oo, actually, ipasa lang nila ng uh, may tubo sila, tapos bibila sila ulit dito.
Ang daming laman. Oo.
Di ba? Panalo na. At least, alam mo na kung saan ang source. Dahil ito na nga ay bodega ng mga bodega.
Oo nga. So, everyday, available to yung ganito, negosyo box.
Yes, everyday available po ang ating Kayarda Negosyo Box. Sa halagang five thousand pesos, makukuha mo na po ito.
Ay.
Ang laman po ng lahat ng ito ay nagkakahalaga ng ten thousand pesos.
Yun guys, ang worth ng item. Oh.
Yes.
Panalo ka kaagad doon kasi guys ha, magkano mo lang siya makukuha?
Panalong panalo.
Kalahati lang.
Correct.